Hello mga Lods o kabayan, good afternoon po. Papasok na po ako sa work mga kabayan. Dito po ako nag-work kabayan. Yan po kabayan, Monoprix. Diyan po ako nagtatrabaho. Ako'y papasok na po. Pupunta na po ako sa trabaho mga kabayan. Dito po ang daan, papuntang work ko. Tutur ko po kayo mga kabayan. Ito po ay Monoprix. Dito po yan sa Assima Mall, Kuwait po mga kabayan. Papasok na po tayo at pupunta po ako sa loob. Kung saan ako mag-iihip po. Dito po ang pasukan, papuntang loob. Ayan po. Unang pinto po mga kabayan. Yan po. Sa basement po tayo, kabayan. Yan po ang basement daan. Yan po. Ayan po siya mga kabayan. Po ang basement. Yan po. Unang pinto po yun. Dinaanan ko. Tayo po ay papasok na po. Mag-iin. Thank you, Chief. Thank you. Yan po, pangalawang pinto po yun mga kabayan. Pangalawang pinto po yun. Tayo ay pupunta po sa trabaho at papasok na po ngayon. Around 2:45 po ng hapon. Ang oras po ng pasok ko, alas 3 po ng hapon hanggang alas 12 ng hating gabi po. 3 to 12. Po ang duty ko 8 hours plus 1 hour break time. 9 oras po dito po ako sa company. Bali ang trabaho ko 8 oras po, 1 hour break time. Ito po ang daan po. Pangatlong pinto po ito mga kabayan. Ito ay basement. Ito ang daanan. Punta sa work po. Ayan po, kabayan. Magandang hapon po mga kabayan. Ayan po. Pasok na po tayo sa pang-apat na pinto. I'm not sure kung apat na pinto na ba ito. Ito yung pang-apat. Ayan po mga kabayan. Ayan po mga lods. Basement po ito mga kabayan. Dinadaanan ko. Puntang trabaho po. Ayan po mga kabayan. Ito po yung mga ceiling sa basement po ako. Daan ko ng trabaho. Panglima, pang-anim, pang-pito. Pang-pitong pinto. Ito po, pang-pitong pinto ang dinaanan ko. Ayan po. Dito po ako nagtatrabaho sa Monoprix ko. Hypermarket po siya. Ayan po. Nakita niyo po. Monoprix Palengke 10 entrance. Ayan po mga kabayan. Al Calvalis. Ayan po mga lods. Ayan po ang security natin mga lods. Ayan po.
Hanggang dito na po tayo, mga kabayan. Maraming salamat po. I love you all. Thank you so much. Mo, bago ako makapasok, mag-in muna ako. Hindi ka makakapasok sa loob kung hindi ka dito mag-in. Punch in po. Ayan po. Ayan po. Hanggang dito na po tayo. Maraming salamat. I love you all.